Sinagutan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang isyu ng viral wine glass video nila ni Senate President Francis Chiz Escudero. Naisip ng netizens na napagkamalang waiter ng unang ginang ang Senate President dahil sa napanood sa video. Makikita sa viral video na kinuha ng First Lady ang baso na hawak ni Chiz at ininom ang laman nito. Pagkatapos nito ay binalik niya ang baso sa senador at saka siya muling binigyan ng isang waiter ng isa pang wine glass. Nangyari ang insidente sa Vin de Honor na ginanap sa Malacanang Palace noong June twelve, twenty twenty-four sa pagdiriwang ng ika one hundred twenty-six years ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Sa pahayag na, sa pahayag na inilabas ng First Lady Marcos sa D Z R H nitong Biyernes, June fourteen, sinabi nitong biruan lamang ang pagkuha at pag-inom niya ng champagne ni Chiz. We have been friends like forever, ang paglalarawan ng First Lady sa relasyon nila ng Senate President. Dagdag pa ng unang ginang, kung ginawa man niyang waiter si Chiz at naging magino naman ang Senate President ay sa kanila na lamang yun. Buong pahayag ng First Lady, if truth is to be told, here's what happened. At ten A M yesterday, after greeting eighty-two ambassadors and other international organization representatives for over an hour, Bong, President Ferdinand Marcos Junior and I entered the ceremonial hall and we were ushered to where Chiz Martin Romualdez were standing. When Chiz saw me, he said, "Wow, bilib din ako sa'yo. May energy ka pa after standing and smiling for over an hour. I'm sure you could use a drink." I laughed and said, "You bet." And so, I mischievously got his glass of champagne, took a sip and told him, "Ew, hindi naman malamig ang champagne mo." After that, I gave him his champagne glass back to him. And then, we both had a good laugh over that. I think the entire exchange took all of ten seconds. I have known Chiz since my law school. He studied in U P and I went to Ateneo. We have been friends for like forever. So, whether I made him a waiter and or he responded like a gentleman is between us. Nauna nang nagbigay ng pahayag si Senator Chiz tungkol sa insidente. Aniya, I considered waiting on a lady to be gentlemanly. Maaaring sabihin ng iba na makaluma o parang under, pero para sa akin hindi kailanman magiging makaluma o di uso ano man ang itawag ng iba ang pagiging maginoo at pakikipagkapwa-tao. Imbes na maliwanagan ang ibang nakapanood sa viral wine glass video, naghatid pa ito ng kalituhan dahil magkaiba ang pahayag ng First Lady at ng Senate President. At sa kabila ng paliwanag ng unang ginang, issue pa rin sa ilang nagmamasid ang pag-inom niya mula sa wine glass na hawak ni Senator Chiz, lalo na't nangyari ito sa isang formal na okasyong dinalo ng foreign dignitaries at siya ang asawa ng pinakamataas na pinuno ng bansa. So mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna ang ating showbiz balitan. Sa muli, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Don't forget To click the subscribe button and the bell button para sa susunod na video na ating i-upload ay updated ka pa rin sa mga ganitong usapan.